Hi guys! Welcome back to our channel. So for today, nawala ng tubig sa Muzon. So, syempre naman, Muzon Visayas at Mindanao. So, nasa loob na ako ng car. So, ayun na, ma-under na. Bye-bye! Wow, ang dami ah! Hi! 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 Hi!
Salamat yan! Sige po.
Hi!
Si Pres. Si Pres nga pala mo.
Asan si Miss President? Asan yung President?
Ayun o.
Andun yung President? Hindi ko naman makita yung si President. Tumatakbo para maghabol sa tubig, oh! Oh my gosh! May tumatakbo!
Wala tayo swimming pool. Wala rin laman, oh. <laughs>
Oh my gosh! Wala din laman ng swimming pool! Kita niyo, guys!
Kinuha na rin nila.
<laughs> Hindi, nakikita ko may onting tubig, oh. Pero di ko alam kung inubos na nila. So, ayun guys, at makulit na makulit sila. Say hi! Oh my gosh!
Say hi, like that.
Welcome back. Welcome back to Allison's channel. Ay, sus, Allison's tuloy. Our channel. Ayun, bababa na kami. At see you there. See you over there. At Kaden, kung sinabi niyo walang tubig, syempre punta kayo dito. <laughs> Basta, I'll be back. Bye. So, ayun guys. Ako. Tubig. Ako na.
Oh, inaantay kita, hindi ka na bumalik. Sabi mo, kukuha ka lang ng bareta, hindi ka bumalik.
Ayun. Ayun, bate. Doon ako kukuha ng tubig. Ang haba ng pila, guys.
Ano mo? Tara dito.
Gosh, ang haba ng... <laughs> Ito lang. Ang daming tao. Hanggang doon makareach. So, ayun siya. So, guys, parang SM ba to? SM, ang daming tao. Parang nagpipila na. Ngayon lang nagbukas ang SM. <gasps> Hello? So, ayun yung mga ibang fans.
Tama, drum eh.
Ha?
Oh.
Oh, ang dami oh.
Tama, drum. Oh?
Una una ko yung
Ayun, naka-video na lahat.
ha?
Ayan, so ang dami nila.
Nakikita mo sila, o.
Oopsies. May motor.
Kita kaya titingnan mo lang yung mga motor.
Dami nila oh. Kailan kaya tayo titigil nito oh? Mayroon dun sa no? Kita niyo yun guys, ang galing nun oh.
Kita mo ano, tagal pa yan.
So, babalik na lang kami kapag malapit na yung pila sa unahan.
<laughs> Oo.
Pwede na, kapag malapit na yung pilahan doon, pwede na natin yung video ulit. So, babalik na lang ako guys. At we're coming back. Hello.
Ayan eh. Vlog mo yan, oh. Kamo, ayan, oh.
Oh.
Yung tulo sa fire truck, yung tulo. Ito, tingnan mo, ako na sana.
Hindi ka na ron, hindi na. Sige na.
Yung tulo, sa fire truck.
Sige yan.
Yung tumutulo. Ayan, o.
Saan?
Ayan, o.
Sa'yo tumutulo?
Una. Una mo, yung gripo. Ayan, o. Ano? Ayan, o. Oh, kunan mo, o.
Ayun?
Yung view the fire truck, yung buo, malaki.
Meron kasi kaming, ano, meron kaming channel. Channel.
Live? May ano kayo, internet?
Hindi, video.
Patingin.
Uy, huwag mo tingnan! <laughs> Ay, no. Video.
Anong channel nga? Ano pangalan lang?
Cris Ramos, yung mami ko, saka ako.
Ilan subscriber niyo?
Ha? Hindi ko alam. Marami, syempre.
Hoy, live yan!
Hindi! Video! Hindi to live!
Hi! Kala ko live! Bakit na nagvi-video ngayon? Hoy, ano mo ba?
Iba-vlog namin, syempre. Si Tita Eva, oh. Ay, si ano?
Ate Emin, <laughs> hindi si Tita Eva.
<laughs> Akala ko siya yun eh.
<laughs> May YouTube channel ka, Cheska.
Oh my God.
Ako meron.
Cris Ramos!
100K!
Uy!
100K subscriber.
Oo nga, okay.
Uy, parang laki ng ganun. Uno,
Kukuha ng tubig! Kukuha ng tubig! Sa langit, sa langit, sa langit.
Bawal na ako kay na. Ayan, guys. So, uso na nila. Ayan. So, babalik lang ako. Tinutuloy na. Ito yung sa akin. Ito yung sa akin. At kay Lolo. Ayun na yung isa, oh, nakikita. At saka, next. So,
Salamat po.
yan.
Go. Okay.
So, ayun guys, tapos na kami. At babalik na kami sa bahay. So, basta. Sabihin ko lang sa iyo sa kotse. I'll be back. So, ayun guys, nakakuha na ako ng tubig. At sana all sa mga iba, dapat may ganyan. Isang bayan, hari-hanap. Hi, Gabi! So, ayun guys, please like, subscribe, and don't forget to <laughs> click the notification bell para sa ibang uploads ng mga mommies ko.
Sir, bakit?
Okay? So, see you! And bye!
Oh. Isip ko.
Arigo, arigo! Arigo! Wait lang! And bye! Godspeed!
Nakalalayan mo yan, ha? Alalayan.
Doggy! In the center is when you call me ice cream.
Nana,
Doggy!
you don't have water?
Next year na.
Do I have?